Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Itago niyo na lang ako sa pangalang Brian. thirty-six years old na ngayon. Maaga akong nakapag-asawa dahil aksidente kong nabuntis ang aking nobya. Siya nga pala si Jacqueline. Katrabaho ko rin noon. Nasa walong taon ang tanda ng edad nito sa akin. At noong mga panahong iyon ay hindi lang siya ang nobya ko. Sa katunayan ay hindi pa nga siya ang mahal ko noon. Pero dahil sa nabuntis ko ito ay wala na akong nagawa pa, kundi panindigan ang responsibilidad ko sa kanya. Ganun pa man, kahit bata ako rito ay kusang loob ko siyang pinakasalan. Ayoko naman kasing maging irresponsable, katulad ng mga kabarkada ko. Kung kaya't kahit nasa labing-walo anyos lang ako noon, ay pumayag na rin akong pakasalan ito. Sa awa naman ng Diyos, ay unti-unti ko ring natutunang mahalin si Jacqueline. Lalo na nang iluwal na niya ang aming anak. Ngunit nang makapanganak ito, ay hindi ko na siya pinabalik pa sa kanyang trabaho. Dahil ang gusto ko ay siya mismo ang mag-alaga sa aming anak. Ngunit noong mga panahong iyon ay wala pa kaming sariling bahay. Kaya naman pansamantala ay nakitira muna kami sa kanyang pamilya. Tutal naman ay every weekend lang akong natutulog doon. Dahil tuwing may pasok ay umuuwi ako sa bahay kong inuupahan. Subalit hindi nagtagal ay biglang nagbago ang management sa pinagtatrabahuhan ko. Nabalitaan na lang namin na ibinenta na raw ng may-ari ang kumpanyang pinapasukan namin. Balak na raw kasi nitong mag-for good sa ibang bansa. At wala naman raw siyang ibang mapag-iiwanan noon. Kaya simula noon ay ipinasa na lang kami nito sa bagong may-ari. Ngunit hindi naging maganda ang pamamalakad nito. Naging mas mahirap ang aming trabaho. Bukod doon ay mas nadagdagan pa ang aming mga oras. Pero hindi ang aming sweldo.
Kaya dahil doon ay nagdesisyon na lang kaming magkakasama na mag-resign na sa kumpanyang yon. Sapagkat hindi na makatarungan ang bagong patakaran ng may-ari nito. Kaagad ko naman sinabi yon sa aking asawa na si Jacqueline. At mukhang naintindihan naman niya ang aking sitwasyon. Mabuti na nga lang din ay may nakuha kaming separation pay. At iyon ang pinanggastos namin habang naghahanap ako uli ng bagong trabaho. Simula naman noon ay kila Jacqueline muna ako nanuluyan, upang syempre makasama ko rin sila. Sa pagtira ko sa bahay nila ay unti-unti ko ring nakilala ang pamilya niya. Namatay na ang ama ni Jacqueline at tanging ina na lang nila ang kasakasama nila. Lima silang magkakapatid na puro babae at si Jacqueline ang panganay sa kanila. Mabait naman ang pamilya ng aking asawa. Sa katunayan ay walang ipinakitang hindi maganda sa akin ang mga ito. Kaya naman, mabilis ko lang din silang nakagaanan ng loob. Lalo na ang kapatid ni Jacqueline na sumunod sa kanya. Palabiro kasi si Rina at mayroon din kaming mga bagay na napagkakasunduan. Hindi katulad ng ate niya na kadalasan ay magkasalungat kami ng desisyon sa buhay. Halos nasa dalawang buwan din yata ako noon nang nabakante sa trabaho. Medyo nahirapan kasi ako nung mag-apply dahil marami akong nakasabayang aplikante. Ganun pa man, hindi naman ako nawalan ng pag-asa na isa rin ako sa matatanggap doon. Hanggang sa nabigla na nga lang ako ng isang araw ay may tumawag sa akin upang mag-report na raw sa opisina nila. Kaya naman kinabukasan ay alas singko pa lang ng umaga ay gumayak na ako. Kahit pa nga alas otso pa nila ako pinapapunta ron. Pagdating ko naman sa opisina ay mismong manager na ang nag-interview sa akin at ibinalita nito na tinatanggap na raw nila ako. Yun nga lang ay hindi daw mismong doon ako maa-assign, kundi sa ibang branch nila na may kalayuan doon. Nung una ay napaisip pa ako. Pero nang sabihin na ng manager ang magiging sahod at benefits ko, ay napapayag na rin nila ako. Total naman ay sagot nila ang magiging bahay ko doon. At syempre, plus allowance pa.
Nang ibalita ko naman yun kay Jacqueline ay hindi na rin ito napatutol pa. Sa panahon kasing yun ay mahirap nang makahanap ng ganong klaseng trabaho, lalo na sa hirap ng buhay. Kaya naman kahit mapapalayo ako nun sa kanila, ay pilit ko na lang iyon na titiisin. Sapagkat alam kong para rin naman sa future namin yon. Mabilis na lumipas ang araw. Hanggang sa unti-unti na rin akong nasanay na mag-isa. Madalas ko namang nakakausap si Jacqueline sa telepono. Ngunit iba pa rin pala talaga kapag kasama at katabi ko siya sa gabi. Lalo na't palagi akong nakararamdam ng kakaibang init ng aking katawan sa gabing malamig. Pero sa kalagayan ko, ay tanging kamay ko lang noon ang aking kaulayaw. Natatakot naman kasi ko nung mag-beer house para mairaos ang init na yon. Dahil naisip ko na baka sa gagawin kong iyon ay makakuha pa ako ng sakit. Kaya naman nagtiyaga-tiyaga na lang ako noon sa aking kamay. Dahil tuwing once a month naman ay pinipilit ko talagang makauwi kay Jacqueline para kahit papano ay mapaligaya ako nito. Hanggang sa isang araw, nang ako ay umuwi kila Jacqueline ay sakto namang wala ang kanyang ina at mga kapatid sa bahay. Kung kaya't nagkaroon ako ng pagkakataon noon na ayain agad itong makipagsiping sa akin. Subalit nung araw na yon ay hindi ko alam na may buwanang dalaw pala ito. Kaya naman nadismaya tuloy ako. Itinaan ko na lang ang init ng aking katawan sa pag-inom ng alak. Nang sa ganon ay kahit papaano ay mabawasan yon. At habang umiinom ako noon sa kanilang sala, ay hindi ko naman inaasahan na darating ang kapatid niyang si Rina. Sa pagkakaalam ko kasi ay nagtatrabaho na rin ito sa malayo. At tuwing weekends na lang ito kung umuwi. Kaya naman nagulat talaga ako noon nang maabutan niya akong mag-isa na umiinom habang nanonood ng T V. Oh, Kuya Brian, bakit nag-iisa ka yatang umiinom? Nasaan si ate? Tanong nito sa akin. Nasa kwarto, pinapatulog si C J. Baka nga tulog na rin yun eh. Gabi na rin kasi. Tugon ko naman dito. Ganun ba? Eh bakit umiinom ka? Hindi ka siguro makatulog, no? Anya pa nito sa akin.
Parang ganun na nga. Pero uubusin ko lang tong iniinom ko at matutulog na rin ako. Wika ko naman sa kanya. O siya, sige. Papasok muna ako sa aking kwarto. Nakakapagod rin kasi yung biyahe. Bukas na lang tayo magkwentuhan. Pagpapaalam na nito. Tumango lang naman ako rito. At pagkatapos ay hindi ko naiwasan na hindi pagmasdan ito habang nakatalikod. Katulad rin ito ni Jacqueline na sexy, maputi at makinis ang balat. Hindi ko nga alam nun kung bakit bigla akong nagkaroon ng interes kay Rina. Samantalang parang kapatid lang din ang tingin ko sa kanya. Marahil ay dala lang iyon ng init ng aking nararamdaman, na akala ko ay mailalabas ko kay Jacqueline. Pero nung mga sandaling yon, ay kinimkim ko na lang ang galit ng aking alaga. Dahil alam kong wala rin naman akong magagawa. Kinabukasan naman ay sabay-sabay kaming nag-umaga nila Rina at Jacqueline. Hindi pa rin kasi dumarating noon ang nanay nila, kasama ang iba nilang kapatid, dahil nagpunta pala ito sa lola nila. Habang nag-aalmusal, ay panay naman ang kwento sa amin ni Rina tungkol sa bago niyang trabaho. At nalaman ko na halos magkalapit lang pala kami nito ng pinapasukan. Nagtatrabaho kasi ito sa isang mall bilang sales lady. At sa kasamaang palad ay doon din siya na destino. Kaya naman nang bumalik na kami sa aming trabaho, ay nagsabay na kami nito. Hanggang sa hindi ko inaasahan na ang pagkakalapit naming iyon ay mauuwi sa pagkakaroon ng kakaibang ugnayan. Isang kanto lang ang layo ng trabaho sa akin ni Rina. Kaya kung minsan ay dinadalaw ko ito sa mall na pinagtatrabahuhan niya. Pareho rin kami nitong nangungupahan. Pero hindi gaya niya ay sagot ng kumpanya namin ang aking bayad sa bahay. Yun kasi ang napagkasunduan namin. At maswerte naman akong tinupad nila yon. Ngunit si Rina ay sagot raw nito ang lahat. Kung kaya't wala rin masyadong natitira sa sahod niya. Ganun pa man, every six months naman daw ay tinataasan ang kanilang sweldo. Bukod doon ay may pabonus pa raw ang kanilang amo kapag nagustuhan ang kanilang trabaho.
Kaya naman nagtiyaga-tiyaga na rin noon si Rina. Dahil sa panahon ngayon ay mahirap kumita ng pera. Mabuti na nga lang din ay dalaga pa ito. Kaya't nakakatulong-tulong pa siya sa kanyang pamilya. Sa ngayon kasi ay hindi pa sila matulungan ni Jacqueline dahil hindi pa ito pwedeng magtrabaho. Yung sweldo ko naman ay sakto lang para sa kanilang mag-ina ko. Kaya naman, halos hindi ko rin sila natutulungan. Ganun pa man, nangako naman ako kay Rina na kapag kailangan niya kako ako, ay huwag siyang mahihiya na tawagan ako. Dahil para sa akin ay kapatid na rin ang turing ko sa kanya. Kaya naman nang magkaproblema ito, ay kaagad ko siyang tinulungan. Yun nga lang, ay hindi na namin ipinaalam pa yon sa ate niya. Sa hindi inaasahang pangyayari, ay biglang napaalis si Rina sa bahay na inuupahan niya. Nang malaman ko naman yon ay kaagad ko itong pinatira pansamantala sa bahay ko. Nung una ay ayaw pa nga niya. Ngunit nang wala na siyang choice, ay napilitan na rin siyang makitira. Iisa lang ang kwarto ng bahay na inuupahan ko. Kaya't hinayaan ko na lang na siya muna ang matulog doon. Ngunit sa tuwing dumaraan ang hating gabi na kasama ko si Rina, ay tila ba nag-iiba ang nararamdaman ko rito. Lalo na nang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi ko nga alam noon na takot pala si Rina sa malalakas na kulog at kidlat. At nagulat na lang talaga ako nang lumabas ito ng kwarto at dali-daling napayakap sa akin. Wala naman akong nagawa noon kundi i-comfort siya, sapagkat ramdam ko ang takot niya. Ngunit habang kayakap ko siya, ay iba naman ang aking pakiramdam. At para bang gustong kumawala ng aking armas. Noong mga sandaling yon ay patuloy lang si Rina sa pagyakap sa akin. Samantalang ako naman ay patuloy lang din sa paghimas ng likod nito. Subalit habang ginagawa ko yon, ay hindi ko na napigilan pa ang aking sarili na halikan ito sa kanyang tenga. Kasabay nun ang paghagod ng aking dila.
Akala ko nga noon ay magagalit ito sa aking ginawa. Ngunit nang naramdaman ko na lang na parang gumaganti ito sa aking ginawa, ay doon ko na hinayaan na ilabas sa kanya ang init na aking nararamdaman. Humarap sa akin si Rina at parang hindi na rin ito napigilan pa ang kanyang sarili. Tila naman may isip ang aking mga kamay na humimas iyon sa malulusog niyang hinaharap. At sa ginawa kong iyon, ay nakita kong napapikit at napaigtad ito. Sa gabing malamig ay napuno ng init ang aming katawan ni Rina. Nang hindi na kami nakapagpigil pang dalawa, ay inaya ko na ito sa kwarto upang doon ituloy ang aming paglalaro ng apoy. Pagpasok naman sa loob ay ipinagpatuloy ko ang paghalik dito at ipinagalugat ko ang aking dila sa kanyang bibig. Gumaganti lang naman ito sa bawat gawin ko sa kanya. Hanggang sa halos magkapalitan na nga kami nito ng laway. Hindi naman nagtagal ay inihiga ko na ito sa aking kama. At doon ay isa-isa nang inalis ang kanyang saplot. Pagkatapos ay nilaro-laro ko ang kanyang bulaklak. Dahilan para siya ay mapaungol. Halos magwala naman noon ang aking armas. Kung kaya't hindi na ako nag-aksaya pa ng oras para abutin ang rurok ng kalangitan ng aking hipag. Dahan-dahan kong pinasok ito, sapagkat ako pa lang ang unang gumawa sa kanya noon. Mangiyak-ngiyak pa nga siya nang maramdaman niyang inaabot ko na ang kanyang kalangitan. Subalit hindi rin nagtagal ay napalitan naman yon ng labis na kaligayahan. Sa katunayan nga, ay siya na mismo ang nagtrabaho para sa aming dalawa. Mukha pa nga itong hindi napapagod dahil parang ayaw na niyang tigilan ang aming ginagawa. Ngunit nang bulungan ko siya na ayos na, ay doon pa lang ito tumigil. Umaga na nang kami ay magising at para kaming mag-asawa noon kung mag-asikasuhan.
Hindi naman na namin pa pinag-usapan ang nangyari sa amin kagabi. Bagkos ay masaya na lang kaming sabay na pinagsaluhan ang aming umagahan. Habang nasa bahay ko si Rina, ay naging ritual na naming dalawa ang magsiping. Pero syempre, itinatago namin iyon sa pamilya niya, lalong-lalo na sa ate niya. Ngunit nang pwede nang magtrabaho si Jacqueline, ay agad nang nagpasya si Rina na lumipat na ng ibang bahay. Sakto namang nalipat na rin ito sa ibang branch na malapit sa kanila. Kung kaya't hindi na kami nito muli pang nagkita. Nakapagdesisyon na rin kasi si Jacqueline na bumukod na kami at sumama na ito sa akin. Kaya naman, simula noon ay nawalan na ako ng komunikasyon kay Rina. Hanggang sa nabalitaan ko na nga lang din na may boyfriend na raw ito at masayang nakikipag-live-in na rin. Simula noon ay hinayaan ko na rin ito at kinalimutan na lang ang namagitan sa amin. Tutal naman ay kasama ko na rin si Jacqueline at ang aming anak. At imbes na isipin si Rina, ay nag-focus na lang ako sa aking pamilya. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Brian at ito ang kwento ng buhay ko.